Aries, ang dasal ng Aries. Panginoon naming Diyos, sa araw na ito, hinihiling ko ang iyong gabay upang mapawi ang anumang negatibong enerhiya sa aking paligid. Naway punuin mo ng liwanag at lakas ang aking puso't isipan upang harapin ang hamon ng buhay ng may tapang at pananampalataya. Bigyan mo ako ng malinaw na direksyon at kapayapaan sa bawat desisyon. Salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal at pag-aaruga. Amen. Taurus, ang dasal ng Taurus. O Diyos na makapangyarihan, linisin mo ang aking buhay mula sa anumang balakid at negatibong enerhiya. Naway pagpalain mo ako ng masiglang pag-iisip at pusong puno ng pag-asa. Gabayan mo ako sa tamang landas, at bigyan mo ako ng lakas upang magtagumpay sa lahat ng aking gawain. Maraming salamat sa iyong kabutihan at biyaya. Amen. Gemini, ang dasal ng Gemini. Mapagmahal na Diyos, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng agam-agam at negatibong damdamin. Pagpalain mo ang aking araw ng kasiglahan at positibong pananaw. Naway mahanap ko ang tamang mga hakbang sa bawat pagkakataon, at manatiling bukas ang puso ko sa iyong patnubay. Salamat sa iyong liwanag at pagmamahal. Amen. Cancer, ang dasal ng Cancer. Aming Ama, hiling ko ang iyong pagkupkop at proteksyon laban sa anumang negatibong lakas na nasa aking paligid. Puspusin mo ang aking buhay ng saya, sigla, at pagpapala. Naway maipamalas ko ang pagmamahal at kabutihan sa iba habang sinusunod ang iyong landas. Maraming salamat sa iyong walang hanggang gabay. Amen. Leo, dasal ng Leo. O Diyos na makapangyarihan, alisin mo ang anumang kadiliman sa aking buhay at palitan ito ng iyong liwanag. Bigyan mo ako ng lakas ng loob at determinasyon upang malampasan ang anumang pagsubok. Punuin mo ang aking araw ng saya, biyaya, at pag-asa. Salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal. Amen. Virgo, dasal ng Virgo. Panginoon, dalangin ko ang iyong gabay upang maalis ang anumang negatibong lakas na bumabalot sa akin. Naway maging maayos ang lahat ng aking gawain sa iyong pagpapala. Bigyan mo ako ng malinaw na pag-iisip at pusong mapagpasalamat sa lahat ng biyayang natatanggap. Salamat sa iyong patuloy na pagkalinga. Amen.
Libra, ang dasal ng Libra. Aming Diyos, linisin mo ang aking puso't isipan mula sa anumang negatibong damdamin at bigyan mo ako ng kalakasan para sa araw na ito. Punuin mo ang aking buhay ng pagmamahal, liwanag, at kasiglahan. Naway magabayan mo ako sa tamang direksyon at manatiling matatag sa iyong presensya. Amen.
Scorpio. Ang dasal ng Scorpio. O Diyos na walang hanggan, pawiin mo ang lahat ng negatibong enerhiya na bumabalot sa akin. Pagpalain mo ang aking araw ng kapayapaan, lakas, at positibong pananaw. Naway mapanatili ko ang pananampalataya sa bawat hakbang na aking gagawin. Salamat sa iyong pag-ibig at pag-aaruga. Amen.
Sagittarius. Ang dasal ng Sagittarius. Mahal naming Diyos, sa iyong pangalan, hinihiling ko ang pagtanggal ng lahat ng negatibong enerhiya sa aking buhay. Bigyan mo ako ng sigla at pag-asa upang magpatuloy sa tamang landas. Punuin mo ang aking araw ng liwanag at biyaya. Salamat sa iyong dakilang pagmamahal at pangangalaga. Amen. Capricorn. Ang dasal ng Capricorn. Aming Ama, patnubayan mo ako sa araw na ito at alisin ang anumang negatibong damdamin sa aking puso. Bigyan mo ako ng lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay ng may pananampalataya at tapang. Salamat sa iyong walang sawang paggabay at pagmamahal. Amen. Aquarius. Ang dasal ng Aquarius. Panginoong Diyos, hiling ko ang iyong proteksyon mula sa anumang negatibong enerhiya na maaaring dumating. Pagpalain mo ako ng masiglang kalooban, kalakasan, at liwanag sa bawat hakbang ng buhay. Maraming salamat sa iyong kabutihan at patuloy na paggabay. Amen. Pisces. Ang dasal ng Pisces. O Diyos na mapagmahal, tanggalin mo ang lahat ng negatibong enerhiya na bumabalot sa aking paligid. Punuin mo ang aking puso ng pagmamahal, tapang, at kasiglahan. Naway gabayan mo ako sa tamang landas at magpatuloy sa buhay na puno ng biyaya. Salamat sa iyong walang hanggang pag-aaruga. Amen.